Marami pa rin ang nagtatanong na tagahanga nila Kiko at Sharon sa totoong dahilan ng usap-usapang paghihiwalay ng mga ito matapos pagpiyestahan ng larawan na binahagi ni Sharon Cuneta sa kanyang social media account na tila wala itong ulo. Ang larawan ni Kiko dito. Dito na nagsimula ang pagpiyestahan ng mag-asawa na di umano may pinagdadaanan ngayon ng mabigat na problema ang mga ito. Marami ngayon ang nag-aabang sa magiging sagot ni Sharon Cuneta tungkol dito. Marami tuloy ang lumalabas na espekulasyon sa kung ano raw kaya ang dahilan ng hiwalayan ng mga ito. Dito na nabuo ang agam-agam ng ilan na di lingid sa marami ang pagiging close muli sa isa't isa ng dating mag-asawa na sina Gabby Concepcion at Sharon Cuneta. Maraming video ang magpapatunay kung gaano pa rin ka-sweet at protective si Sharon kay Gabby, na kinakiligan naman ng marami nilang mga manonood at tagahanga. Ayon sa usap-usapan, baka ito raw ang isa sa dahilan kung bakit naghiwalay ang mga ito. Kung saan ay marami pa rin na nagsasabi ng bagay na bagay pa rin daw ang mga ito kahit matagal na ang kanilang nakalipas na relasyon at nanghihinayang sa naputol nilang relasyon noon. Kaya naman kahit matagal na ang nakalipas para sa dating relasyon nila ay marami pa rin ang kinikilig sa tuwing makikita na sila ay magkasama.